Ang kwento ay tumutok kay Masamune Makabe, isang dating mataba at inaapi na batang lalaki na nagbago upang maging kaakit-akit at hanapin ang paghihiganti laban kay Aki Adagaki, ang babae na malupit na tumanggi sa kanya noon dahil sa kanyang itsura. Si Aki Adagaki ay maganda, mayaman, at matalino na dalaga na kilala sa kanyang pagiging mapang-api sa mga lalaki. Hindi niya itinatanggi ang kanyang nararamdaman at hindi nagpapakita ng kahit na anong kahabag-habag na pagmamahal sa iba. Naglalaman ang kwento ng mga kakaibang pangyayari at mga kaganapan na nagtulak kay Masamune sa kanyang misyon na maghiganti. Sa bawat hakbang ng kwento, nasasaksihan natin ang pag-unlad ni Masamune bilang isang karakter at ang pagkakaroon niya ng mga bagong kaibigan at kakompetensya. Sa pamamagitan ng komplikadong mga relasyon at mga panganib, sinusubukan ni Masamune na mapatunayan ang kanyang halaga at magtagumpay sa kanyang misyon ng paghihiganti. Subalit habang pinaplano niya ang kanyang hakbang, natutunan niya ang ilang mahahalagang leksyon sa buhay na nagbago sa kanya bilang isang tao. Sa huli, ang kwento ay hindi lamang tungkol sa paghihiganti. Ang pagmamahal at pagpapatawad ay naging mahalagang bahagi ng pag-unlad ng mga karakter. Sa kabuuan, isang itong kwento ng pagbabago, pag-unlad, at pagtanggap sa sarili at sa iba. Ipinapakita nito na ang pag-ibig at pagpapatawad ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang paghihiganti, at ito ang nagbibigay kulay at kahulugan sa tunay na kahalagahan ng buhay.